Habang naglalakad si Prinsipe Theo kasama si General Bear, hindi mapigilan ni Theo ang paminsan-minsan na pagtingin sa paligid niya. Ang kaharian ng Balamban ay tila isang panaginip, isang lugar na puno ng kagandahan at kapayapaan. Ang mga bundok na nakapalibot sa kaharian ay mataas at matatayog, ang kanilang mga tuktok ay tinatakpan ng puting nyebe na tila mga korona ng yelo. Ang mga ilog ay bumubusabos ng malinaw na tubig, ang mga alon ay kumikislap sa ilalim ng sinag ng araw. Ang mga hardin ay puno ng makukulay na bulaklak, at ang bawat isa ay tila may sariling saya sa mundo. Ang hangin ay may dalang amoy ng sariwang damo at bulaklak, at ang mga ibon ay nagtatanghal ng kanilang mga himig at nagbibigay ng musika sa mga pangkaraniwang araw. Ang ganda nito, ang sabi ni Theo, ang kanyang tinig ay puno ng paghanga. Parang isang fairy tale. Ngumiti si General Bear. Oo nga, pero ang pinakamahalaga, ito na ang iyong tahanan, mahal na prinsipe. Habang papalapit sila sa harap ng kastilyo, ang mga gwardya ay agad na tumayo at nagbigay galang kay Theo. Sila ay nakasuot ng maliwanag na uniforme na may mga maringal na detalye, at ang kanilang mga mukha ay naglalarawan ng paggalang at pagsunod. Ang kastilyo ay isang arkitektural na obra maestra. May mga matataas na tore at malalapad na pader na napapalibutan ng maganda at maayos na hardin. Ang bato ng kastilyo ay mukhang nagniningning sa araw, at ang mga bintana nito ay may mga kumikislap na kristal na nagmumungkahi ng kayamanang nakatago sa loob. Ang pangunahing pintuan ay maganda at matibay, na tila nag-aanyaya sa sinuman na pumasok sa isang mundo ng kapayapaan at kagalakan.
Papalapit na tayo sa pintuan ng kastilyo, sabi ni General Bear habang tinitingnan ni Theo ang lahat ng ito. At narito ang iyong bahay, iyong kamahalan. Pagdating nila sa harapan ng kastilyo, ang lahat ng gwardya ay nagbigay ng malugod na galang kay Theo. Mula sa gitnang bahagi ng kastilyo, lumapit ang isang matandang babae. Tumahimik ang lahat, habang siya ay naglalakad patungo kay Theo. Siya ay mayroong aura ng kaharian, na parang ang bawat galaw at salita niya ay nagmumula sa karangyaan. Ang kanyang buhok ay kulay abo, ngunit maayos na nakaayos, at ang kanyang mga mata ay puno ng damdamin. Ang kanyang pananamit ay elegante, na nagpapakita ng isang tunay na reyna. Prinsipe Theo, sabi ng matanda sa isang malumanay ngunit puno ng damdamin na tinig. Sa wakas, ikaw ay bumalik sa amin. Ang mga mata ni Reyna Consort Felisa ay nagniningning sa saya. Ipinapangako ko sa iyo, anak, na walang araw na lumipas na hindi kita hinahanap. Ang bawat sandali ay tila isang walang katapusang pag-asam na makita kang muli, sabi ng Reyna na may luhang tumutulo sa kanyang mga mata. Kinuha ni Reyna Consort Felisa ang mga kamay ni Theo at niyakap siya ng mahigpit. Ang kanilang mga mata ay puno ng luha. Sa wakas, ikaw ay narito. Tapos na ang paghahanap. Ito na ang iyong tahanan. Tanggapin mong muli ang iyong lugar sa ating kaharian. Nagbigay si Theo ng isang malalim na buntong hininga, puno ng emosyon. Salamat sa iyong pagtitiis, Lola. Salamat sa lahat ng ito. Si General Bear, na ngayon ay tila isang saksi sa isang maselang sandali, ay nagbigay galang at naglakad palayo upang bigyan sila ng pribadong sandali. Ang pag-asa, pag-ibig, at pagkakaisa na nagmumula sa kanilang pagyakap ay nagpapahiwatig na ang mga piraso ng nakaraan ay muling magkakatugma, at ang kaharian ng Balamban ay muling magiging buo. Sa pagpasok ni Prinsipe Theo sa palasyo, sumunod sa kanila ang mga tagapaglingkod, butler, at mga gwardya na naglalakad sa kanilang paligid. Ang mga silid ay punong-puno ng kulay at kagandahan, mula sa makukulay na tapestries sa dingding hanggang sa maringal na mga carpet na sumasaklaw sa sahig. Ang ilaw mula sa mga kristal na chandelier ay nagpapabighani sa bawat hakbang nila. Ang mga halamang namumunga sa paligid ay tila nag-aanyaya sa isang maligaya at marangal na kapaligiran. Si Queen Consort Felisa ay dumadaloy sa bawat hakbang, ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa ligaya at pangungulila habang siya ay humahawak sa braso ni Theo.
"Mahal kong apo," sabi niya na may tinig na puno ng damdamin, "ipinagdasal ko ang araw na ito. Ako ay napakapalad na muli kitang makita." Pumunta sila sa gilid ng palasyo. Habang naglalakad sila, napansin niya sa gilid ang mga nakatayong gwardiya. Pumasok sila sa isang silid na ang pintuan ay napakatayog at gawa sa ginto. Ang mga manggagawa ay nag-aalaga kay Prinsipe Theo habang siya ay nagbibihis. Sa loob ng kwarto, napansin niya ang mga sulok ng silid ay puno ng mga tela na may pinakamataas na kalidad, at ang bawat detalye ay pinili upang magbigay pugay sa dignidad ng prinsipe. Nang lumabas si Theo mula sa kanyang silid, ang kanyang itsura ay umakma sa isang tunay na prinsipe. Siya ay suot ang isang magarang robe na may ginto at pilak na berda. Si Felisa, na nasa labas, ay napuno ng mga luha ng ligaya. "Ikaw ay may tindig ng iyong ama sa katawan, ngunit ang iyong mga mata at mukha ay lumilitaw na mula sa iyong ina," sabi niya habang pinupunasan ang kanyang mga luha. "Napakasarap sa pakiramdam na makita ka." Hinawakan ni Queen Felicia ang kanyang mukha na may luha sa kanyang mga mata. Habang naglalakad sila patungo sa pangunahing bulwagan ng trono, isang maringal na tunog ng marching music ang pumuno sa buong palasyo. Ang mga ministro at mga miyembro ng korte ay nagtipon, at nagsimula silang magsalita ng sabay-sabay, "Mabuhay ang reyna! Mabuhay ang prinsipe!" Ang pangunahing bulwagan ay umaangkop sa isang malawak na puwang na naglalaman ng pinakamagandang mga detalye. Sa gitna ay matatagpuan ang isang gintong trono, ang armrest nito ay nililok na may hugis ng leon. Sa itaas ng trono ay nakalagay ang gintong seal ng kaharian ng Balamban. Tinitigan niya ang seal na parang nagtataka. "Ito ang hugis ng birthmark ko," bulong ni Theo na napatingin sa kanyang lola. "Tama ka. Tanging direktang anak lang ng tagapagmana ng kaharian ng Balamban ang may marka na ganito," sagot ng kanyang lola. Sa kanan naman, dalawang hakbang pababa mula sa pangunahing trono, ay isang mas magaan at mas pambabae na trono na nagbigay pugay sa elegance at kagandahan. Pumunta si Felisa sa gitna ng bulwagan, siya ay humarap kay Theo at nag-alok sa kanya ng kanyang bagong trono. "Ito ang iyong trono, mahal kong apo. Tanggapin mo ito bilang simbolo ng iyong bagong buhay bilang prinsipe ng Balamban. Pagsapit mo ng ika-18 mong kaarawan sa susunod na buwan ay may seremonyas na magaganap para ikaw ay maging ganap na hari ng Balamban," sabi niya, na may halong ligaya at paggalang.
Pero 18 na po ako. Nagtatakang sagot sa kanyang lola. Ang oras at araw ng iyong pagkawala ay magkaiba, paliwanag ng kanyang lola. Ang mundong lumaki ka ay mabilis ang oras, pero dito mabagal kaya ikaw ay 17 pa lang sa kahariang ito, nakangiting sabi ng kanyang lola. Habang si Theo ay umuupo sa gintong trono, ang bawat isa sa paligid ay nagbigay ng papuri at pagsaludo. Ang mga ministro at lahat ng naruroon ay patuloy na nagsasabi, "Mabuhay ang prinsipe! Mabuhay ang reyna!" Habang ang musika ay patuloy na umabot sa kanilang mga pandinig, pinapalakas ang kagalakan ng bagong pagsilang ng kaharian. Ang selebrasyon sa palasyo ay tila isang engkantadong panaginip na puno ng saya at kasiyahan. Ang mga tao mula sa iba't ibang dako ng kaharian ay pumuno sa paligid, ang musika at mga tawa ay umabot sa bawat sulok ng palasyo. Ang mga mananayaw ay nagsayaw sa ritual na galak habang ang mga mang-aawit ay nagbigay ng kanilang boses sa himig ng pagdiriwang. Ang mga mahikal na palabas ay nagbigay ng kamangha-manghang tanawin, nagliliparan ang mga ilaw, at ang mga magic trick ay nagbigay saya sa mga panauhin. Ang buong kaharian ng Balamban ay puno ng kasiyahan. Ang mga tao sa labas ng palasyo ay nagsasaya rin, ang mga banderitas ay nakasabit sa bawat kalsada, at ang mga bata ay naglalaro sa mga lansangan na puno ng kulay at ingay. Lahat ay tila nagpaparangal sa pagbabalik ng prinsipe, at ang kasiyahan ay umabot hanggang sa mga bituin. Natapos ang celebration ng kaharian. Naglalakad si Queen Felisa kasama si Theo patungo sa kanyang silid. Ang kaharian ay nakatakdang magpahinga, ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang ngiti ay naglalaman ng halong kasiyahan at pangungulila. Ang matangkad na pintuan ng ginto ay nakaharang sa kanilang daraanan, ang mga gwardya ay nagbigay daan sa kanila. "Mahal kong apo," sabi ni Felicia, sabay haplos sa pisngi ni Theo, "nasa harap na tayo ng iyong silid. Napakaganda ng gabi, ngunit ang puso ko ay puno ng pangungulila. Akala ko, ito ay isang panaginip." Habang si Theo ay nakatayo sa pintuan ng kanyang silid, nagkaroon siya ng isang tanong na hindi makuha sa kanyang isipan. "Lola," tanong niya, "nasaan po ba ang aking mga magulang? Mayroon po ba akong mga kapatid?" Sa tanong ni Theo, biglang nabago ang ekspresyon ng mukha ni Felisa. Ang kanyang saya ay napalitan ng kalungkutan, at ang kanyang mga mata ay punong-puno ng mga luhang hindi makapagpigil. Parang naipit ang kanyang lalamunan sa isang piraso ng sakit, na parang hindi niya magawang ilabas ang mga salitang nais niyang sabihin.
Sa susunod, apo ko, ipapaliwanag sa iyo ang lahat, anak, sabi ni Felisa, ang kanyang tinig ay lumalapit sa hikbi. Ngayon ay magpahinga ka muna at magdiwang tayo ng iyong pagbabalik. Nakakalungkot man ngunit hindi ko kayang pag-usapan ito ngayon. Ngumiti si Felisa sa kanya ng malungkot at umiiyak na mga mata bago siya umalis kasama ang kanyang mga tagapaglingkod. Si Theo, na naiwan sa harap ng kanyang silid, ay puno ng mga tanong at pag-aalala. Habang tanaw niyang lumalakad papalayo ang kanyang lola ay binuksan ng dalawang gwardiya ang pinto ng kanyang kwarto, at siya ay nagpasyang pumasok. Ang kanyang butler, si Hans, ay lumapit sa kanya at nagsimula siyang tulungan sa pagpalit ng kanyang damit at pag-aalaga sa kanya bago matulog. Hindi ko pa rin makuha ang ibig sabihin ng lahat ng ito, bulong ni Theo sa kanyang sarili habang siya ay nagsusuot ng mga pyesa ng pagtulog. Bakit hindi niya nasabi sa akin ang tungkol sa aking mga magulang? Ano ang nangyari sa kanila? At sa aming kaharian? Habang siya ay nahiga sa kama, ang mga tanong na iyon ay umiikot sa kanyang isipan, tinutukso ang bawat sulok ng kanyang isipan. Ang kanyang mga mata ay dahan-daang nagsara, ngunit ang mga pag-aalala at pagdududa ay patuloy na bumabalik. Ang kanyang puso ay nagdadalamhati sa pagkawala at sa mga misteryo ng nakaraan, ngunit sa kalaunan, siya ay dahan-daang nakatulog. Ang mga pangarap ay sumasalamin sa kanyang mga iniisip, sa kanyang pamilya, sa kanyang kaharian, at sa hinaharap na naghihintay sa kanya.
C'est comme ça.